Uh -huh. Ang tigas. Yo, andyan ka naman, Tisoy. Lumayas ka dyan. Uh -huh. Uh -huh. Sino yan? Ayun, sino yan? Ayun oh Ayun, sino yan? Uh -huh. Sini niyon, lo, no. Hello. susilpo, <laughs> lo, yun, cellphone lo, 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 Hello. lo, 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 Hmm, tiyan <laughs> dohangag Duhangag. Do Duhangag ka. So, ka sa baba. Ano ka bantay dyan? Ha? O, soy? Ano ka bantay dyan, soy? Ha? Dyan si Tisoy. Bantay. Salakay. <laughs> Kambal matulog dyan, ha? Lagot kay sa akin dyan mamaya. ni eh, tulog na. Sige, magharutan kayo. Lagot kay sa akin. Uh, okay. Wala kay Mama Emerinda ha? Hindi kayo natutulog? Terima kasih telah menonton!